Nakakapanghinayang din talaga mga mare dahil minsan hindi na nga pinapahiram sa mga bata para hindi nga masira, pero ganito naman ang nangyari. Bago natin pag-uusapan yung tungkol sa may cellphone mga mare, samahan niyo muna ako dito sa may mga gawaing bahay ko.
Bibit.
Bibitinin ko muna kayo mga mare para masamahan niyo ako sa paglilinis sa may bahay namin.
Kaya
Kaya for today's video mga mare, ay dito na nga ako sa may harap ng bahay namin naglilinis at binabalik ko na nga itong mga halaman ko dito sa may pinaglalagyan nila.
ila
Ilang araw din kasi na laging naulan dito sa amin mga mare, kaya nilabas ko nga itong mga halaman ko.
pero
Pero nagiba na naman ang panahon ngayon mga mare at uminit nga, kaya eto pinagbabalik ko na nga dahil naiinitan na naman sila. At pagkatapos ko nga maiayos itong mga halaman ko mga mare, ay eto napansin ko na nga na marami na naman akong walisin, kaya eto magwawalis na nga rin ako.
ko
Katatapos lang namin magagahan dyan mga mare at nakapaglinis na nga rin ako doon sa loob ng bahay, kaya lumabas na nga rin ako para maiayos ko nga itong mga halaman. Basta kagagaling talaga sa ulan mga mare at may halong hangin ay eto ang dami ko rin talagang walisin.
ko
Pero caring-carry lang natin yan mga mare dahil sa araw-araw ba natin na ginagawa yan ay nasasanay na nga rin tayo sa mga gawaing bahay.
pin at
Nasa trabaho pala yung asawa ko niyan mga mare at mga anak ko naman ay andun sa kabilang bahay kila mama at naglalaro nga sila. At mas gusto ko naman na andun sila sa kabilang bahay mga mare para dire-diretso nga ang mga gawaing bahay ko dito at mabilis nga ako matapos.
at
Kaya habang wala yung mga anak ko at andun sa kabilang bahay mga mare ay nilubos-lubos ko na nga ang paglilinis dito sa amin.
anyways
Anyways mga mare, pagkatapos ko palang nakapaglinis dito sa may labas ay pumasok naman ako dahil naisipan ko nga napapalitan ko pala itong kortina dito sa may loob ng sala namin.
pan
Pansin ko na kasi mga mare na napakadumi na nga ng kortina nandito sa may pinto papunta sa may kusina namin, kaya eto tinanggal ko na nga at papalitan ko nga rin. Ganyan pa rin ang kulay ng kortina ang pinalit ko dyan mga mare dahil bagay nga dito sa may sala namin.
rin pat
Pati na rin pala dito sa may papasok sa may kwarto namin mga mare ay pinalitan ko na nga rin pala itong kortina.
anyway
Anyways mga mare, habang nag-aayos nga ako ng kortina dito ay pag-uusapan na nga natin kung ano ang nangyari doon sa may cellphone.
phone
Cellphone pala yon ng asawa ko mga mare at pagkarating nga niya galing sa trabaho ay eto yung bumungad sa akin.
nailagay
Ilagay niya kasi sa may makina na paggawaan ng tinapay mga mare yung tinatawag nila na roller. At nakalimutan nga daw niya mga mare na nandun yung cellphone niya, kaya yun, akala niya tinapay yun, cellphone pala yung pinapaikot niya.
at niya
Nakakapanghinayang din talaga mga mare dahil minsan nga hindi nga namin pinapahiram sa mga bata para hindi masira, pero gano'n naman ang nangyari.
tali
Talagang nakalimutan niya mga mare na nandun nga talaga nakalagay yung cellphone niya at pinaikot nga niya agad yung roller, kaya yun akala niya tinapay, yun pala yung cellphone niya.
at
Wala na nga kaming magawa nun mga mare kundi tanggapin, kaya eto, bye-bye cellphone.
<laughs>
Minsan kasi hinihiram ko rin tong cellphone niya mga mare, lalong-lalo na pag napuno na nga itong cellphone ko na ginagamit sa pagbablog. Isang taon pa kasi itong nagamit niya mga mare at nakakasayang din talaga.
isang
Di talaga ako makapaniwala mga mare, sa isang iglap lang ay eto, talagang wasak na wasak ang mundo ni Master Mac.
inda
Inaamin ko noon na minahal nga kita pero ngayon papakanta na lang ako mga mare sa mga nangyayari at wala na nga akong magawa kundi tanggapin na lang.
nap nakaka.
Nakakasayang, nakakapanghinayang, nakakaiyak, ewan ko ba kung ano ang mararamdaman ko.